Tuya Smart Switch, Touch Wall Switch. Okay. Tanggal ko na ito sa plastic. Meron tong kasamang yung switch mismo. 3 gang yung binili ko. Ito yung kanyang manual. At meron siyang capacitor. Capacitor niya ay X2, 2.2 microfarad, 275 volt AC. Tapos yung screw niya. Binasa ko na yung manual niya. Meron siyang dalawang klase ng wiring. Ang bili ko nga pala dito ay nasa around 280 pesos. Meron tayong wiring dito. Terminal natin, neutral, line, line 1, line 2, line 3, at yung blankong line 4. Ang in-order ko ay 3 gang. So, typical naman. So, pag sabi natin 3 gang, sa normal na switch natin sa bahay, tatlong switch. Pag 2 gang, dalawang switch. At pag single, ay isang switch lang. Isang switch, kontrolado yung isang ilaw o dalawang ilaw, pwede naman yan. Tapos, dito, 3 gang. Pares lang sila ng digital sa Tuya. Ito ay wifi na. Tapos, ang kakaiba dito, meron din tong single, double, o 1 gang, 2 gang, tsaka 3 gang. Ang kakaiba dito, meron siyang 4 gang. Kaya meron niyang wiring na L4. Black and white. Okay? Hindi ko pa siya napapower. Meron siyang bukasan dito sa gilid. Tingnan nyo. Sikwatin lang natin to. At, ayan. So, doon siya papasok. Ito yung tatlong kanya. Salamin lang to. Tapos, subukan natin itong iangat. At, ayan lang siya. Oh. Ito yung kanyang control. Nandiyan yung kanyang wifi. Malamang ESP to. Tapos, ito yung ating power circuit. Meron tayong makikita dito forma nito. Nakarelay ito eh. Pwede natin tanggalin na. Buksan natin. O nga, meron nga siyang tatlong relay. So, pag 4 gang, apat ang relay niya. Inyong abang. Oh. May linya ba yung... Okay, may linya yung kanyang 4, pang-apat oh. <laughs> Pwede natin lagyan ng relay. Ang problema, mawawala siya dito. Wala tayong interaction dito. Pwede sana magtipid, hanggang bibilin. Sigurado mas mura yun. O single. Tapos, dagdagan na lang relay. Pero sakit ng ulo yun. Mura lang naman. Pwede na yan. Balik ko lang. Okay, sa simpleng wiring natin sa ilaw, ganito palagi. Ito ang neutral, pupunta sa ilaw, diretso lang. Tapos yung line, papadaanin natin sa switch. Yun yun sa mga single switch lang. So pag 3 gang, tatlong ilaw, kunokontrol natin. Ganun lang. 3 gang siya. Ito yung line, punta sa tatlong switch, bago kanya-kanyang punta sa kanya-kanyang ilaw. Ito yung tinatawag nating return. Itong line, ito yung tinatawag nating hot.
Kaya meron tayong ganyan. Palagi makita natin sa mga switch, meron tayong jumper na dinistribute niya lang sa isang terminal. Ayan yung hot. Tapos return ang tawag dito sa papunta sa ilaw. Tapos ito yung neutral. Ito sa mga naka-line neutral na linya. Sa atin sa Pilipinas kasi, dalawa ang ginagamit. Line tsaka neutral, tsaka yung parehas hot. Pag line tsaka neutral kasi, 0 volt to. Ito ay 220 o 230 volt. Pag line 1, line 2 o line to line, 110, 110 yan. O 115, 115. Kapares dito sa amin, line to line ang gagamitin natin ngayon. Ngayon, sa kaso natin, meron tayong apat na wire pumunta sa 3 gang switch. So, ganyan yan. Ito yung nakapasok sa conduit natin. Ngayon, kung 2 gang kayo, tatlong wire lang yan. Kung single kayo, dalawa lang yan. Sa 4 gang, walang 4 gang na ganito ha. Sa digital lang ako nakita ng 4 gang. Ngayon, ang problema dito, nahingi siya ng neutral. So, imbis na apat na wire ang pupunta sa switch box natin, dapat magkakaroon tayo ng neutral na pupunta dito. Yan ay para i-power tong switch na to kasi nagre-require to ng power. Pero dito sa Tuya Smart Switch na to, meron silang binigay na option na maglagay ng capacitor. So, subukan muna natin para ma-demonstrate natin to. Winiring ko ng actual tong 3 gang switch. Ito yung isang ilaw natin. Ito yung pangalawang ilaw natin. At ito yung pangatlong ilaw natin. 220 volts lahat. Walang smart bulb yan. So, iba pa yung smart bulb ah. Pwede tayong mag-smart bulb. Meron tayong video para dyan. Nga pala sa setup natin o sa testing natin ngayon ay simple lang yung wiring niya o kahit sa drawing natin. Pero sa actual, iba ang itsura niya na pwedeng isang ilaw nasa labas ng bahay, isang ilaw nasa loob ng bahay, isang ilaw nasa second floor. Depende sa pagkakasetup sa inyo. Okay? Yung iba naman minsan, kapareha sa amin, yung pagkakabitan ko nito, yung isang switch sa gitna, yung malaki. Yung isang switch, pin light. Apat na piraso dala-dala niya. Yung isang switch, yung kalahati ng pin light. So, meron akong walong pin light, yung apat na sa isang switch, yung apat na sa kabila. So, yun ay puro normal na ilaw lang. Hindi sila smart. Kagandahan talaga dito sa smart switch na to. Nakokontrol natin sa mobile at saka yung isa. Ang pinakagusto ko yung time control talaga. Nabubuksan natin sila ng automatic. So, ngayon, ang unang wiring natin, ikakabit muna natin dito. Siguraduhin natin patay ang power. Kung magagawa kayo sa inyo, patay ang breaker ng ilaw bago nyo to gawin. So, bubuksan nyo yung switch at ganito ang wiring. Pag natanggal nyo na yung switch nyo, ang unang-una nyo tatandaan yung may jumper, tanggalin nyo na yon. So, patay ang breaker ha. Ito yung common natin dito o yung pinaka-line natin. Ito ay pupunta sa, dito siya sa L pupunta. Lagay natin to. Tapos, yung tatlong wire, lalagay natin sa L1, L2, tsaka L3.
Kung may L4 kayo, lagyan nyo sa L4 kung meron kayong pang-apat na ilaw. Kahit magkabalibaligtad naman, walang problema dito. Ang ano lang, yung orientation, kung nasanay kayo itong switch na tong sa pinakataas, yung unang ilaw ang sisindi. So, mas maganda sundin nyo rin. Pero ako hindi ko natatandaan ngayon dahil testing setup lang naman tayo. At ayan, okay na. So, pag nakabit na natin yan, wala tayong neutral. Isang option natin, maghila tayo ng isang kable. Kung expose naman ang switch, mas madali lang. Kumuha na lang kayo ng neutral. Kung saan ang neutral, yun yung kasama ng mga ilaw na ito, sa kaso ito yung kulay itim. O yung kabilang linya o line 2 nyo. Ito yan. Pwede kayo kumuha doon at dalhin nyo sa smart switch. Pero ngayon, subukan natin itong option na to. Maglalagay tayo ng capacitor sa isang ilaw o sa isang bukilya. Pero bago natin ilagay yan, subukan muna natin i-power ng walang neutral. Dito nga pala sa saksakan natin, meron tayong watt meter. Nangyari. Naglalagitikan ang mga relay. Sabay-sabay sila. Tanggalin natin ang LED. Ba't ganon? Ine-expect ko na hindi siya magkakaroon ng power. Gawa LED itong tatlong ilaw nga pala natin ha. On ko ulit. Wala na. Wala nang lagitik. Wala tayong ilaw. Sa tingin ko dapat may ilaw yan dito. LED to eh. Ito yung nakatapat sa wifi symbol niyan sa pinakaibabaw niya. Okay. Yun ang problema. Number one problema. Automatic naman naka-LED tayo lahat eh. Balik ko nga isang ilaw. Subukan natin. Dito na lang. Ah, hindi pa pala sagad. May power yan. Wala. Itong ilaw na to. You know. Ibig sabihin, itong LED na to, anong tatak nito? Philips. Itong isa ay Firefly. LED rin to, na retro. Wala rin. Okay, dito tayo kay Ecolum, 220 volt. Lagay natin to. Oh, ganun pa rin. Si Ecolum. Ito, dito tayo sa retro. Hindi sa brand. Hindi sa brand. Okay. Itong kabila.
Ganun pa rin. Okay. Sorry po, Philips. Hindi sa brand. Doon tayo sa unang-unang port. Bunutin ko muna. Kasi itong linya nito ay nasa L1. Okay. Doon ko naintindihan yung diagram. Ito yung diagram nila, oh. Kita ba? Ayun yung capacitor yung dilaw, oh. Dapat nasa L1 siya. Ibig sabihin, ang capacitor na andito. Okay, so yung sinabi ko kanina, tanggalan saksak niyan, na kahit magkapalit-palit to, hindi pala pwede yon. Tandaan nyo kung nasaan yung L1. Kung naka-normal na switch pa kayo, tandaan nyo naman, iilaw yun kung nasaan yun. Yung ilaw na yon, doon kayo pupunta para maglagay ng capacitor. Ngayon, paano kung alanganin? Halimbawa, nasa second floor yun, nandun pa sa labas. Eh, yung isang ilaw, nandun lang sa malapit, nasa baba lang. So, tong ilaw na to, yung kanyang kukunin nyo, yun siya ang ilalagay nyo sa L1. Tapos, doon sa accessible na ilaw na yun, doon nyo ilalagay itong si capacitor. Walang problema kung magkapalit. Basta yung L1, dito tayo. Okay? Subukan natin itong ilagay. Okay, so nakabit ko na. Dito tayo sa merong L1 na load. So, capacitor naman yan na AC. Walang problema kahit magkabaligtad. Okay? Mamaya tanggalin natin ilaw. Tingnan natin kung anong mangyari. Tapos tanggalan saksak niyan. Nakasaksak lang ako ha. Kung kayo gagawa, patay ang breaker. Okay. So ito yung LED niya. Balik natin to. Tawag muna. Ngayon, saksak ko lang. At lagyan natin ng power. Meron tayong watt meter. On natin. Yon. Sa unang sindi, nagkaroon siya ng nakasindi yung tatlong ilaw tapos namatay ng ilang segundo. Yung power ko, in-on ko kasi dito, tsaka in-off. Ngayon meron tayong wattage na 0.8 watts, napakababa. Tapos nagbi-blink yung ating blue LED. Kita naman. Ayun o, nagbi-blink tayo. Alright. Pindutin natin to. Nagano na siya. Nagkulay pula. Asul siya pag naka-off, pula pag naka-on. Touch lang siya. Alright. So, nagana na kahit hindi natin i-connect sa switch. Naka-touch switch na tayo. Kung gusto nyo yun lang, okay na yun. Pero syempre, punta tayo sa application. So, sa Tuya. Ito yan, marami akong Tuya device na. So, simple lang naman to. Kailangan nakakonect tayo sa ating home connection o sa ating wifi. Pipindutin lang natin tong plus sa taas at add device. Nagbi-blink yan, ibig sabihin nasa pairing mode yan. Dapat kung saan yung makikita. Nga pala, dapat naka-on ang ating Bluetooth tsaka GPS. Palagi naman yan sa mga smart device.
1 hour later.
Na set up po na siya sa online. Ito siya, oh, Bome Interrupt. Pindutan dito. Pag pindot natin to, lahat sisindi. Okay. Pero pag binuksan natin, switch 1, switch 2, switch 3.
Long press para i-edit yung pangalan ng switch. Okay, good. Tapos all on sa baba, all off sa kanan. Timer, pwede natin i-schedule time ang switch 1, switch 2, tsaka switch 3. Ang timer naman, ang dito naman sa kabila ay countdown. Okay. So nagkaroon ako ng problema sa pag-prepare sa kanya. Ngayon, puntahan ko ulit siya. Edit natin. Pwede natin pangalanan dito. Ayan o. Ang pangalan niya, Bome Interrupter Touch 3C. Okay. Remove device ko lang to. Naka-steady nga pala yung ilaw natin ha. Nakakonect siya. Remove natin. Yon. Nawala yung steady ilaw niya. Ayan, mabilis ang blink niya. Nakulay asul. Ngayon, kung wala kayo sa pairing mode, patayin ko yung supply. On ko ulit. Sa umpisa talaga, ganun talaga siya. Oh, sisindi yung tatlong ilaw. Bago matuloy na yung blink niya. Pero, pag wala kayo sa pairing mode, long press nyo lang. Iniwan ko lang sa on para pag long press ko mag-off. Nagbi-beep. Beep, beep ulit. Hintayin nyo lang tumulin yung blink. So, pairing mode na yan. Subukan ulit natin i-add. Add device. So, kasi pag nilagay natin dito sa add device, kusa natin makikita dito eh. Lahat ng Tuya device na napagana ko, ganyan ang ginawa ko. Hindi ko alam tong isang to, bakit ganito. Kaya ang ginawa ko dito, pumunta ako sa electrical, dito sa baba, ito ay sa taas. Automatic to. Itong sa baba ay manual. Pumunta lang ako dito sa itong wifi switch na to. Switch wifi. Okay, so itong lalabas sa atin. Ito yung ating wifi at yung SSID tsaka yung password natin. Confirm lang natin. Tapos, confirm the indicator is blinking. Tapos, blinking slowly tsaka blinking quickly. Dito tayo sa blinking quickly. At ayan, bibilang siya. So, sa manual siya napagana. Nawala yung ilaw niya, oh. Ay, naging steady. Sumindi yung number 2. At ayun na siya. Bome Interrupter Touch 3C. Done. Kanina, yung unang setup ko, patayin ko to. Switch 2. Yun, napatay ko. Kanina, yung unang setup ko, nung unang manual setup ko siya, nag-on yung switch 1, nag-on ko sa yung switch 2, nag-on ko sa yung switch 3, pero medyo malalayo yung pagitan. Okay? So ngayon, isa lang yung nag-on.
So yun, nakakonect na tayo at okay na. So yan yung ating wiring tsaka pagko-connect. Alam nyo na yung timer. Nandiyan na yan, timer, scheduling. Ngayon, kakabit na natin to dun sa pagkakabitan ko. Ito yung wiring natin na merong capacitor. Pero ang wiring na gagawin ko kasi ganito. Kasi ganito ang ginawa ko noon. Nung ginawa tong bahay namin, siyempre puro gastos yan, nagpapagawa tayo ng bahay eh. Gusto ko i-smart switch na lahat yan. Kaso medyo mahal nga. Ngayon lang naman nagmura yan eh. Noon ang mahal niyan, kaya ang ginawa ko, lahat ng switch ko, nilaglagan ko ng line 2 na o neutral. Nilagyan ko na lang ng marking na kulay pula na shrinkable tube. So ibig sabihin, smart switch friendly na yung mga switch ko. Kahit ordinary switch lang nakalagay dyan, adaptable na siya sa smart switch. Hindi ko na kailangan ng capacitor. Okay, sa ibang model kasi, kapares ng Sonoff, hindi umuubra yung ganyan, yung may capacitor yung ilaw. Ngayon pala testingin natin kung anong mangyayari. Teka nga, lagay nga natin to. Natin itsura nito. Ay, sorry po. Anong nangyari? Nag-reset? Naalog? Ay, gumana ng touch ko doon, oh. Ayun. Ngayon, tingnan natin kung anong mangyayari pag tinanggal natin tong ilaw sa isang ilaw. Oh, sa line 1 natin. Pag inangat lang natin yan. Ito yung line 1 natin. Ito pala. Ito. So, nagana pa rin siya. Meron pa rin tayong power. Kahit mapundi yung ilaw natin dito, walang problema. Okay? So, okay lang yung capacitor. Ingat lang kayo. Basta, tandaan nyo, patay ang power pag magkakabit kayo niyan. Kahit nitong smart switch. At yan, winiring ko na kagad siya. So, ito yung neutral natin. Yung may marking akong kulay pula na shrinkable tube. So, ganyan ginagawa ko pag isang kulay lang yung wire na gamit. So, typical naman kasi yan eh. Tapos, sa utility box naman, pasok siya. Pasok na pasok. Walang problema. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan niyo tong video na to o may natutunan kayo. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan tayo pwede bumili ng ganitong klaseng switch. Maraming maraming salamat.